Ako si Guren, isa akong vampira.
Ano ba yan? Wala naman pala dito si Noah. Sayang, gugulatin ko pa naman sana siya. <laughs>
Autobots, roll out.
Ha? Ano yun?
Brum, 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 brum.
Ha? Ano kaya yun?
Autobots, Transform.
Wah!
Ha, ikaw pala ang nagulat, Guren eh. Gugulatin mo pa ako ha.
Ang astig naman ng costume mo, Noah. Ikaw ba may gawa niyan?
Oo, Guren. Ako may gawa nito.
Sigurado hanga din sa'yo si Rikki tsaka si Tikoy.
Oo, baka pangit naman mga costume nila. <laughs>
Tingnan na lang natin bukas kung sino pinakaastig na costume.
Sige, di ako papatalo dyan.
Kamusta mga Lodi? Ayos lang ba kayo dyan? Ako nga pala si Guren. Gusto ko munang pasalamatan ang lahat ng Animazing Lodi natin na patuloy na sumusuporta sa akin. Sana dumami pa kayo. <laughs> Hehe. So paano? Di ko na papahabain pa. Panoorin na natin.
Wow, ang ganda naman ng costume mo, Rikki.
Oo nga. Pero bakit kalahati lang yung costume mo?
Eh, hindi kasi natapos ng nanay ko tahiin yung pantalon ko eh. Next year na daw yung kalahati. Pero okay lang yun. Ako pa din naman ang pinakaastig sa atin tatlo. <laughs> Talaga ba, Rikki? Kung talagang astig ka, meron ka bang tricks na tulad nito? Transform!
Ang astig niya, Rikki, di ba?
Wow! Paano mo ginawa yun, pre? Ang lupit! Bumalik ka na ulit sa dati. Transform! Oh, ikaw naman, Guren. Meron ka bang tricks?
Aba, syempre meron. Ako pa ba? Manood kayo, ha?
Ala, naging paniki si Guren. Hala, oo nga. Paano mo ginawa yung Guren? Bumalik ka na ulit sa dati.
Tada! Nagulat kayo, no? O paano? Ikaw naman, Rikki.
Pasensya na mga pre. Wala kasi akong tricks eh.
Ah? Kala ko ba ikaw ang pinakaastig sa atin? Pero bakit wala kang tricks?
Eh kung talagang astig at matapang kayo, pumunta na lang tayo sa sementeryo.
Ha? Eh ano naman gagawin natin sa sementeryo?
Papatunayan ko na ako talaga ang pinakamatapang sa atin. Maliban na lang kung natatakot kayo. <laughs>
Siyempre, hindi ako magpapatalo sa'yo. Pumunta na tayo sa sementeryo. Sige, tara. Yayain natin si Tikoy para may tatakutin tayo. <laughs> Tikoy!
Sino na naman kaya ito nang istorbo sa pangungulangot ko? O mga pre, saan ang lakad nyo?
Pupunta kami sa sementeryo para malaman kung sino talagang pinakamatapang sa amin.
Gusto mo ba sumama, Tikoy?
Siyempre, di sasama yan kasi takot yan sa multo. <laughs>
Sinong takot sa multo? Hindi ako takot ha. Meron nga akong tropang multo eh.
Sa sobrang takot niya, hindi na siya nakapagsuot ng Halloween costume. <laughs>
Naiinitan kasi ako kaya hindi ako nag-costume. Gusto niyo, ipakilala ko pa kayo sa tropa kong multo eh.
Eh ano, Tikoy? Sasama ka na ba sa amin?
Oo, sasama ako sa inyo. Papatunayan ko na hindi ako natatakot.
Kung ganon, tara na sa sementeryo.
Bakit ang tahimik mo, Tikoy? Natatakot ka siguro, no? Nako, sabi pa naman ng tatay ko, maraming nagpapakita dito pag malapit ng gumabi. Huwag mong sabihin yan, Noah. Baka lalong matakot si Tikoy. <laughs>
Kahit ano pang sabihin nyo, hindi ako matatakot. Sabi ko nga sa inyo, meron akong tropang multo. Lagi ko hindi nadalaw sa sementeryo.
Paano naman kami maniniwala sa'yo, Tikoy? Eh alam naman namin na ikaw ang pinakatakot sa atin. <laughs>
Bahala nga kayo kung ayaw niyo maniwala.
Siguro magpapanggap ka multo tapos tatakutin mo kami. Kaya ayaw mo pang ipakita yung costume mo. <laughs>
Bilisan na nga lang natin.
Bakit, Tikoy? Natatakot ka na ba? <laughs> Huwag kang mag-alala, malapit na tayo.
Paano mga pre? Dito muna kayo ha?
Eh, saan ka pupunta, Tikoy? Baka umuwi ka na ha?
Hindi makakauwi yan. Takot na lang niya umuwi mag-isa. <laughs>
Bahala nga kayo. Basta dito lang kayo ha. Hahanapin ko lang yung tropa kong multo.
Ano pre, natatakot na siguro kayo, no? <laughs>
Hala, ano yung nasa likod mo, Rikki?
Hindi niyo ako matatakot mga pre.
Hindi ka namin tinatakot, Rikki. Tumingin ka sa likod mo.
Wala naman mga pre. <laughs>
Nasaan na kaya si Tikoy? Ayan na pala si Tikoy eh. Nag-costume na.
Hindi mo kami matatakot paring Tikoy.
Ang pangit ng costume mo.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ganyan ka lang pala pre. Nakita mo ba yung mga kasama ko?
Takbo, may multo. So paano, hanggang dito na lang muna mga Lodi. Abangan nyo yung susunod kong video ha. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Paalam!